Ano yung nire-research mo, boss?
Naic. Naic Cavite. 44 minutes away lang sa ano eh. Sa SM City Rosario. Pahuli ng baby shark oh.
Sunod niyan, Daddy Shark.
<laughs>
It's the same old sound in the same old town.
Eh, natatakot kasi eh. Ala ka nang makita eh.
Hindi, hindi. Yung, di ba kunwari, kung sa batuan tayo, kung mas, yung may mas malapit pa.
Ah, tas ganon. Ang ayoko dun kasi yung malamok eh.
Ah, okay.
Ako ah, yun ang ayaw ko.
Okay. Di magsunog tayo. <laughs> Pwede ba yun?
Parang rides lang eh, no? Maghahanap ng gabi. Rides, kaya mas marami na nagra-ride ng gabi eh. Kasi mas malamig eh.
Kala ko magsunog.
Oh, iba na naman yun nasa isip mo.
Oy, nako naman. To si Durugista na naman.
Karinig ka lang, buo na ang araw mo.
Scarborough Shoal. Yung ano, pinag-aagaw ng China <laughs> sa Pilipinas.
Baka mamaya.
Bombay na mo.
<laughs> Doon masarap mag-fishing par, panigurado, dami isda.
I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest. A break to my heart.
Good afternoon po.
Sir, ang ganda.
Yeah, saan ba yung kayok, no?
Kayokno, sir. Bawal ho tayo, sir, pumunta, sir, sa Kayokno.
Bawal. Saan ba pwede mga mag-fishing?
Sir, kung sa fishing, sir, hindi po namin masasabi kung saan na pwede mag-fishing dito eh.
Ah, ano ba meron dito?
Lalo na paniman po ay magsasara na.
Ah, magsasara na.
Kasi oh, paniman lang po, sir, ang alam namin na pwede mag-fishing, sir. Kaya hanggang alas 5 lang ho yun.
Ah, okay.
Pero kung sa fishing, sir, pwede naman kayo dito pumunta sa pinaka-tunnel.
Sa tunnel.
Doon po kayo magtanong. Kasi doon ho yung marami nagpe-fishing, sir eh.
Ah, sige kuya, salamat.
Dito, sir, pwede, sir.
Thank you po. Ah, okay po.
Bait ni kuya. Uy, kuhang-kuha ko yun.
Uy, may palaka.
Salamat po.
Ha? May palaka.
Kuhang-kuha ko yun. <laughs>
In 3.7 kilometers. Stay to the right.
Amoy dagat na, no?
Yung utot?
Oo.
Dagat.
Bubelta ako?
Oo, tol. Kaya nga sabi ko, ina kasi hindi ka mapakalit yan. Sabi kong teka lang, garabera.
Sabi ka naman, ang ganda na nga ng view. Ano, buko.
Buko kaya muna tayo.
Pitas ka muna.
Oo, papakitin natin si Bon.
Hindi namin kabisado yung lugar. Umaasa lang sana kami sa Google Map. Kaso ang hina pa ng signal. Ah, ito, take kay Subic. Kadagura yung kininas! Ayaw tuloy mag-load ng cellphone ko. Ang signal manan, tao kininas.
Nasaan ba ang Nasugbu?
Doon.
Ah, okay.
Kita ko yung mapa sa putang na Nasugbu na yung pinupuntahan namin ah.
Bo, nakyat ka dun sa taas tapos magpa-ayos ka.
Gulong. Retired na ako sa trip na yan.
Ayan, tara. Tingnan natin. Ito na yun. Oh, mukhang maganda dito ah.
Happy sila. Uy, si Boss Carl. Dito na.
Dito na kami, pupukol na kami.
Ano ba pupukulin, boss?
Dagat na. Ha?
Ano pupukulin?
Teka, tatanong ko muna magkano. Ah, may ginto.
Sa aircon room po, itong standard room po, 4,000 siya pag 23 hours. Pag hanggang 6 a.m. lang po, 3,000.
Wala bang bawas tayo pag dalawang gabi?
Hindi rin po siya pwede, sir, kasi nakabook siya bukas ng umaga.
Ah, ganon. So ano, alis na tayo alas 6 ng mga aga? Ate, mamaya na lang. Hanap muna kami. Thank you.
Sa kabila po, try niyo, sir.
Saan, te? Dito?
Lalaki.
Hirap pala magpunta ng Etivac nang walang reserve-reserve, no?
Nahirapan kaming makahanap ng tutulugan dito. Halos lahat kasi pang hanggang 12 hours lang yung rate tapos mag-e-extend per hour. Mukhang mapapagastos kami ng malaki. Eh dalawang gabi sana kami. Kaya naman eh nagtatanong-tanong lang muna kami. Baka sakaling makahanap pa.
Kuya, may overnight?
Yes, boss. Meron naman po.
Magkano po? Kano?
Overnight, 150 per head.
Ah, may walang kwarto?
Oh, merong room naman. Oh.
Magkano po?
Park nyo muna dyan. Check nyo muna.
Magkano ba, ate?
Merong 4,000, sir.
Hour po, 4,000. 12 hours po.
12 hours?
Opo. Pwede nyo naman po yan, sir, i-extend po per hour.
Wala bang pang dalawang gabi, ganon?
Ay, wala kami, sir. Pag ora, per 12 hours, sir, ang mga kwarto eh.
Wala, sir. 12 hours lang, sir.
Idol, saan ba may murang tulugan?
Mayroon po dito.
Saan ba?
1-3, 12 hours.
Saan, kuya?
Dati pong run rich yan, Casa. Casa Espanyola.
Kasa?
Sa ano daw sabi boss? Sa langit tayo dadalhin?
Sa Naic.
Ah.
Sa langit.
<laughs> Sa langit dadalhin.
Okay na, may mapa naman ako.
You know. Brian.
May overnight kayo, kuya?
Meron bossing.
Magkano?
Pili muna kayo ng cottage, ilan po ba kayo?
Magkano, kuya?
Ilan po kayo para apat? Anong balak niyo? Mag-room kayo o open cottage?
Kwarto.
Ah, papatay.
Magkano, kuya?
Meron po kami dyan ng 33,000.
Overnight na yan?
Opo, hanggang alas 6 ng umaga yun.
Ikaw naman, Chad. Pagod na ako.
Anong gagawin? Parehas lang yan.
Tanong mo lang kung may kwarto.
Ang dami na naming napagtanungan pero ganun pa rin. Instead dalawang gabi kami, eh napagdesisyonan na lang namin na overnight na lang. Binalikan na lang namin yung una naming napuntahan.
Te, magkano ulit yun?
4,000.
Hanggang ano, 22 hours?
Yes po, hanggang bukas po ng 4.
Ah, eh kung hanggang bukas lang ng ano?
Umaga.
Oo.
Yung 3,000.
3,000. Ano, yun na lang, no? Para pwede pa tayo makapol na madaling araw. Tsaka tayo biyahe. Hanggang anong oras yung umaga?
Ah, max na po yung 7 a.m.
Oh, pwede na yan, no? Sige.
Tama-tama.
Okay, te, yun na lang. Bag ko, puta.
Ano? Side angle. Side angle. <laughs>
Tol, nakahuli na ako, Angel.
Sir, ilan po kayo?
Apat po, te. Eh, putang ina mo, mali yung parking natin, boy.
Ganyan lang yung boss, oh.
Ha?
Maliliit lang.
Eh, kung tatlo niyan.
Ilipat na lang po sa kabila.
Saan po?
Dito, tol, dyan tayo.
Doon na lang po sa kabilang gate namin.
Ah, sa kabila.
Saan po, madam?
Sa kabilang gate daw. Sige na, bilis. Uy, nabol natin yung araw. Paspasan mo, de.
Yung kanina yata.
Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm
In fairness sa dami ng nakausap namin, napakabait ni ate. Nabawi. Nabawi.
Nabawi?
Oo, nabawi. Nabudol niya ako ng 3,000 kwarto eh.
Nabudol ka niya o nabudol mo siya, boss?
Nabudol niya ako eh. Grabe kanina talaga, malaki pa yung kennel. Alam mo yung kwarto nila, Bon? Maliit pa to.
<laughs> Magsusuntukan tayong apat dun eh.
May electric pa, lagyan natin kutsyon, bedsheet.
Apat kami rito.
Oo, oh, package na yung cottage sa harap.
Sige kuya, salamat. Hanap muna kami ulit.
Feeling ko di ka kasya dun, boss. <laughs> Na magkapalit ang mukha dun, Brian. <laughs>
Tulog militar. O Chad, yung request mong gabing fishing, pwede daw dito.
Sige. May paa. Sino may paa? Ah.
Ha?
Sino ang amoy paa? Ushi!
Malalaman mo yan pagka dinikit mo ang ilong mo.
Sa bunganga mo.
Hindi, sa paa.
Ano? Amoy paa, si Bon.
Hindi ah.
Bon, mukha ka na ang paa. May paa ka pa.
Grabe ka.
Let's go! Tara, fishing na tayo mga idol. Date. Pwede ah. <laughs> Let's hunt fish. Big fish. Si Kuya Chad, Kuya Chad. <laughs> Sa akin. Kita nyo ba guys? Isa na tayong ganap na mangingisda. Mangingisda na opa.
Hey, pwede.
I feel it coming, I feel it taking control. It's the hurt I imagine, from us to nothing. There's something missing you stole, and it's a little tragic. I know I'm better off living without your love.
Bon, kaway ka muna sa mga fans mong nag-aantay makahuli ka.
Absent yung rod ko ngayon, guys. Nakakuan daw, may lagnat.
Pwede naman ata tumawid dyan, boy. Hindi, public na kasi to.
Bawal dito, no vendors allowed.
Hindi naman tayo magtitinda eh. Hindi, pukol muna tayo dito. First cast.
Cast test.
Cast test.
Lumipas ang ilang minuto, lumapit sa amin si kuyang nagbabangka. Inaalok kaming dalhin sa gitna ng dagat para doon magpukol. First time namin tong apat, kaya naman eh wala akong pagdadalawang isip.
Ay.
Wala, ba't ganun kuya, maalon?
Richard, patuyo nga. Itatali ko to sa katawan.
Sige, go. Tulak muna. Tulak, good.
Peter.
Bon, kadyot. Kadyot, Bon.
Oh, yo!
Bon. Kadyot, Bon.
Let's go!
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Ay, oo nga, may pating! Ayun o!
Gago, pating!
May pating!
Yeah! Tangina mo, pating, boy!
May pating!
Pating! Oh, popper lang daw, popper. Sakto yung setup ko.
Pero ko yung ano, yung tanog.
Ha?
Yung tanog.
Wala eh, pencil lang, tsaka popper eh.
<laughs> May pating!
Tangina, pating, boy!
May pating! <laughs> May pating!
May pating!
Oh, yung kun na, boy!
Pwede ba ako dito, tol?
Oh, pwede dyan. Pwede na kamay.
Huwag ka magpapahulog ha.
Oh, par. May GoPro.
Okay lang yan, GoPro, tol. Okay lang yan. Ha?
Okay lang ako mahulog.
Huwag lang yung GoPro.
Huwag ka magpapahulog, boss. May pating.
Huwag ka mag... May pating, boy. Kita mo, kalang na kalang nga ako dito sa BANGKA eh. Oh.
Alam ko na kung bakit di sumama yung rod ko. Yun. Ewan ko. Pero, ha? Nakahuli ako ng bagong lure, gagi.
Ayaw matanggal.
Fish on ka, par.
Fish on.
Laki nang nahuli mo ah, puno.
<laughs> 3 on to, 3 on.
<laughs>
<laughs> Ay, matanggal, bar.
Laki yan oh.
Ayun.
Yun.
May nahuli ako.
Ano?
Bagong lure.
Pakita mo nga dito.
Pero sa puno ko nahuli.
Grabe nahuli mo ah. Puno ah. Sa puno ka na may minwit ah.
Ayun oh.
Bago. Ayun oh, nakahuli siya ng ano guys.
<laughs> Tawa, matusok ka.
Bulok na to gar. Wait lang, wait lang.
Uy, may fishing.
Ayos yung mga nahuhuli mo gar ah.
Kakaiba to.
Meron palang isda sa puno gar.
Meron. Pero may sima.
No? Doon oh.
Hindi tayo kakasya.
<laughs>
Pwede naman sir, dito ka sa dulo.
May mga ano.
Hindi ko pwede bitawan tong camera.
Ayun, oo.
Hindi, sinking mino ako. Papalit ako, boy. Tol, peram nga ako ng tackle box.
Sa kaligitnaan na kami. Ay, hindi pa.
No.
Isa na tayong kwan. Ganap na pirata.
Tatamaan ka kaya?
Pre, may kwan ha. May pating pre ha.
Tatamaan ka kaya?
Ikaw yung pamo pre.
Gago, mahulog ako.
Ha? <laughs> Hindi na makaikot.
Yuts! Naputol!
Ayun oh, lumulutang pa oh.
Uy, wag naman kayo. Huwag nyo naman i-delete lahat ng lure natin, boy.
Lumulutang pa yun oh.
Languyin ka?
Ha?
Languyin ka?
Marunong ka lumangoy?
Hindi.
Paano mo lalangoy niya kung di ka marunong lumangoy?
Hawakan mo nga, gar.
Kukunin mo?
Dalawang lure.
Pre, may pating.
Tol, pasuyo ka.
Baka hindi na ako makabalik.
Ha?
Ayun, tali.
Ay.
Gagi, wag na. Okay na yan. 200 lang yan. Takin na mo, may pating dyan.
<laughs> May pating dyan. Hindi, masusungkit mo yan. Ayun na, kukunin.
Pina-hospital pa kita dadaan sa pating na yan. Magkano pa yun? Huwag na, palitan mo lang. Lakas natin sa leader line, tol, ah. Lakas din natin sa lure, eh.
Leader line ba?
Hindi, pwede pa naman yan, eh. Hanggang kabilang dulo lang, no, kuya? Ba't parang ang rupok ng mga gamit nyo?
Alright.
No?
1-0.
Bili ulit ng rod. Ano ba naman to? Puro sirang gamit yung inuwi natin, ah. Hindi isda, sirang gamit.
Mga ilang oras na din kami dito sa gitna ng dagat. Pero ni isa, wala kaming nahuling isda. Hindi ko alam kung malas lang talaga kami o ang swerte lang talaga ng mga isda. Pero patuloy pa rin kami. Hindi kami papayag na mazizero ulit kami ngayon.
Yo, what's up? Mga anglers dyan. Mga kasiro.
Oh, <laughs> oh, oh shit!
What a technique. <laughs> Palikod. <laughs> Reverse.
Backstroke eh, no? Yung bato niya, yung casting niya, yung backstroke. <laughs>
Stroke?
Ito ang tamang pagbato.
Oh, asan na? <laughs> Ba't nasa likod, pre? <laughs> Hindi sa harap mo, pre.
Magkakano kami ni Kuya Chad eh.
Di dapat doon ka nakaharap.
Ha?
Hindi na.
Ganito pala feeling pagka inabutan ka ng gantong oras dito sa dagat.
Wala kang pan.
Yung nakabangka.
Anong feeling?
Sobrang nakaka-relax.
We, di nga.
Oo, no? Walang araw, hindi masakit.
Seryoso ka ba?
Ito na yung hinahanap mo kanina, Chad. Malakas ka sa Diyos, dumating sa atin si Kuya Dodong.
Oo. Kanina pa ako sir.
Salamat.
Mukhang hindi talaga namin araw ngayon. Biruin nyo, tatlo na kaming pumupukol. Pero ni isa sa amin, walang mahuli maliban kay Braille. Kaso yung nahuli niya,
Nakahuli si Brian Boy!
Isda ba to?
Isdang patay. <laughs>
Pain to pre, pain. Feeling ko to pain.
Di ano yata eh.
Parang kuwan, ilapit mo dito, pre. Parang hindi.
Patay na.
Di ba pusit?
Bilang.
Akin na dito.
Bilang yan. May tinik yan sir ah.
Ano kuya?
Itong bilang.
Anong bilang?
Zombie lang. <laughs>
Tinik daw yan, boy, ah.
Huwag na, gar.
Boy, may tinik daw, boy.
nakaisa na sana. Kaso patay pa. Nagsuggest na lang si Kuya Dodong na lumipat kami ng pwesto bago pa kami tuluyang umuwi. Medyo padilim na rin kasi. Pero malay natin, di ba? Baka doon kami makakuha.
So, lipat tayo pwesto.
Time pwesto.
Lipat ng pwesto. May tumatalon-talon doon. Dalawang beses nagpakita.
Babali yan.
Ayun o, ayun o.
Ay, ayun, nakita ko na.
Pak! Ah, di ba? Kita nyo?
Di mo kinunan, kinunan mo?
Naku, nakatutok, boss.
Lilipat!
<laughs>
Parang pag yun ang nahuli natin, boy, uwi na tayo ah.
Ito na yun. Ito na yun. Nararamdaman ko na.
<laughs> Titanic! <laughs>
Ang laki nun, par! Pag yun ang nahuli natin, magpapakain talaga ako at magpapabonus kay kuya. Yan, ayan, ayan, kawan, boy.
Dito na, dito na.
Ito na, minaw na, minaw na. Ganyan na, kawan.
Bato, bato, bato. Bato, bato! Focus.
Focus lang sa goal.
Focus sa goal.
Focus.
Pag dito wala tayong nahuli, tigil na tayo. Kuya, kaya ko na ito, pwede.
Oo, kaya.
Ano yung tumatalon, Kuya Dilis?
Ayun oh.
Oh, dilis
Andun boss oh. Banda doon.
Dilis yung hinabol.
Ayun oh, pumapalag oh, pumapalag. Ayan na, malapit na.
Papunta dun, kuya eh. Papunta dun yung lure ko eh. Papunta sa kanan.
Malapit na ng palapit, boss.
Mga tatalon na lang dito.
Magkusa na no.
Nagkusa na siya. Magkukusa yan. Ay, halika na rito. Woo! Woo! Ay, unhook! Unhook!
Wala.
Unhook! Sa pa, mahuli yan, mahuli yan.
Saya, saya, saya.
Oh, sayang unhook, man!
Hindi pumapabor sa amin ang tadhana ah. Huli na sana, nakawala pa. Pero hindi lang pala ako ang pinaglalaruan ng mga isda.
Ay, putang ina mo, naka-evasion, pre.
Uy, uy, fish on!
Ayan na, ayan na! Ayan na,
Gago nakawala.
Putol! Putol! Wag mo kasing palagan.
Wag mo palagan!
Pero sa hindi inaasahang pangyayari,
Fish on! Fish on!
Ito na, ito na, ito na!
Eto na! Totoo na to! Ah! <laughs> Ang bigat, boy! Ah!
Relax, relax!
Ay, na-unhook!
Hindi, meron pa eh.
Meron pa! Hindi, meron pa, boy!
Relax.
Ay, ang bigat, boy!
Relax.
Ayan na.
Ayan na, ayan na.
Malapit na.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na.
Uy, pre, kunin nyo. Yung ice cream.
Ice cream.
Ayan na! Ay,
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Nandito na. Nandito na. Ayan na. Up, up, up. Madam!
Oh, shit!
Ang laki, boy!
Yung kwan, yung panghila. Hindi yan, kuya, hindi yan. Yung...
Woo!
Putang ina mo.
Yeah!
Ang laki!
Ang laki, boy! Woo! Yeah! Yeah!
Hawak ko, hawak ko.
Sige, kuya, hawak namin.
Tango na laki, boy!
Ah!
Sheesh!
Sheesh!
Nawala lahat ng pagod!
Yeah! Woo! Yeah!
Oh, shit! Ilawan ko, ilawan ko.
Oh yeah, boy! Yeah! Woo!
Meron na kaming
Uwi, madam!
Tara na!
Okay na lang yung wala.
Laki boy!
Gagi, baka makatalong ba yan, Gar? Secure mo na, Kuya Chad.
Wala na yan, mahina na yan.
Abangan mo na. Pukpukin mo na.
Pukpukin mo na.
Yun.
Papalag.
Yes! Bar! Yes! Woo! Yeah!
Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye. I've been waiting for so long.
Alam nyo yung pakiramdam na ginawa nyo na lahat pero wala pa rin? Yung tipong todo effort na kayo kaso ayaw talaga mangyari ng gusto mo. Tapos bigla nyo na lang masasabi na ayoko na. Ang hirap. Nakakapagod. At sabay magki-quit ka na agad. Buti na lang hindi kami ganun. Lahat ng pagod, gutom, init at problemang dumaan sa amin, bigla na lang napalitan ng saya. As in, sobrang saya!
Yeah!
Woo! Meron na kaming iuwi, madam!
May kanya-kanya tayong gustong patunayan sa buhay. Nasa sa inyo na yan kung paano nyo sisimulan. Nagsimula kami sa water lily, plastics, basura, patay na isda. Pero ngayon, iba na. Kasi totoong buhay na isda na talaga. Kung sinunod namin yung sinabi ko nung una na
Mahirap pala to, guys. Ayoko na, putik.
wala sana kami sa sitwasyon namin ngayon. Pagsisisihan pa namin yun.
Pauwi na kami. And happy! Happy!
There was a time when I was lonely. I was trying hard to get by, taking day by day.
Sana all. Baby. Oh, mas masaya pa yung hindi nakakuha eh. <laughs> Mas kinilig pa.
Grabe, ang laki ha.
Tang ina, mas malaki pa sa braso mo, boy.
Baho no?
Baho ba?
Kuya.
Hindi malansa lang.
Malansa lang.
Oh, oy, group picture tayo, group picture.
Picture, picture.
Bid-bid unlock! Hey!
Atras pa konti, atras pa konti. Yan, up, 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 sobra.
Hey!